Channel, and for today's video ngayon, ito si
Mian mian.
Ate Marie M. Dando.
and then si Gab Gab.
Te.
Then yun, dun yung mga bata
Naglalaro.
naglalaro.
Soda kayo oy.
Then tapos guys, mag-vlog tayo. Sabi daw nila gusto daw sila mag-vlog. Uh, hindi pa sila mag-ano. <laughs> So ayan guys, so ngayon nandito tayo. An- anong gagawin natin?
Maglalaro.
Hala, nag-purple lagi mo ako, nagka-pink ro.
Um, maglalaro.
Nag maglalaro ng
Habol-habulan? Ay!
habo-habulan. Ano yung habo-habulan ng wala ka kasi iniwan ka? Ah!
Tag yung sinabi ko.
<laughs> So, nandi, nandito si Gino.
Tamak mak.
Hi, Gino.
Gino?
So, igsuon niya guys.
Laan.
Ayan, igsuon sila.
Wait sa ang magkatsa ko.
Unsa magkatsa ko?
I-cut ni.
Ah, mahawa ba dahil ka? <laughs> Maghawa daw.
Tara.
So, ngayon guys, mag-ano kami. Ay, sa'yo na kayo. So, mag-vlog kami ngayon guys. Nandito kami sa labas.
So ngayon guys, maglalaro. Ah!
So, nandito kami sa labas ngayon.
Dolra.
Eh.
Mahagbong pa lang to. Wala tayong magagawa, mahal mo na.
So, nandito kami sa labas. So, nandito kami sa labas ngayon. Ah, madaming mga bata. one, two, three, four, five, six. Bata ko bata.
You're not a kid.
Just I am. Go. <laughs> So, ngayon, mag maglalaro daw kami.
Do.
Anong lalaro natin?
Habol-habulan.
Ah, habol-habulan tayo guys. So, ngayon.
Habal habal-habalan.
<laughs> Habol-habulan.
Blurred og magpaduol ko.
Comment, guys, comment down below kung ilang taon na ito. Hindi ko sasabihin ilang taon na ito.
Ha?
Comment.
Giingon na nimo.
Ilang taon ka na? Huwag ka sa edad.
Ah.
Ikaw kay bubo ka.
Sabi na.
<laughs> So, comment down below ilang taon na ito siya. So, hindi ko muna sasabihin. Comment down below. And so then, yung kapatid niya, kung comment down below. Doon ay gano'n. Sorry, sorry. Doon ay ano.
Duol man gud gud.
Ah, sige, doon. Sige, gano'n.
Let's go, Ate Mian Mian.
May pa magpailan-ilan ta.
Ano si Poppy?
Oh, there's a strong guy over there.
<laughs> Poppy.
Go fix your brother right now. Fix your brother.
Uh, so, ta tara guys. So, dito tayo guys sa ating labas.
Nagpapalipad.
Habol-habulan or kuan kanang tago-taguan.
Pwede habal-habalan or tago-taguan.
Ay, palit sa bago?
Ano?
Ate M M, unsa?
Ay, pa palit, palit sa bago?
Hmm, sound na raman na.
Tago-taguan or habol-habulan?
Ambot, bisan unsa.
Unsa man ate Mian Mian, ikaw buot.
Ikaw buot na.
Tago-taguan na lang.
Taga-tagaan.
Para maging masaya tayo.
Na wala may mag-video.
Wala man mag-video. Bag-o na.
Ulitin po do.
Kinsa na, kinsa nagdulaan?
Kinsay magdala sa kuan?
Jen, uli po do.
Ah, sige, kung post kasi.
Ay, ako na lang magdala kayon.
Zed! Ay, na, ma, na ay magsunod-sunod ni mo T M. Kinsa may tigdala?
Iuli sa ganda.
Ano, pero pero tayo i-post, ikaw na post na.
Ay, sige, sige, sige.
Ren, iuli sa palihog. Anak ka gold gold pe. <laughs> Yawa.
<laughs>
Be! Ikaw ra, ikaw ra kay.
Let's go!
Sige, let's go.
Let's go, ikaw una maghawid. So kinsa naman?
Ah, ako. Oh, ikaw na.
So, op, wala pa.
<laughs>
Wala pa ko.
Maghapag ta mag singkwenta. Hoy, diri ra ka, bawal magbot og balay.
Ah, sige. Sige, ato tayo guys.
Ah, sige, sige, sige.
Eh, yeah.
Bye.
Ayaw, oy, sum na siya.
Sige.
Pila na to si Margo, si Margo.
Ah, sige.
Sige, sige.
Maga, apil ka? Come here. Not complete.
Ay. Ay, Margo, Margo, ato sa, ato sa, ato sa, ato sa.
I'm plastic.
Ato sa, ato sa, ato sa.
Bombandok puntastik, kaibigan mong plastic.
Ato sa. Ato sa.
Wag kang magsasabi ng
Ato sa. Hoy, hoy, hoy. Hoy, guys, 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 i-prank natin si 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 Margo. Ay, kaming dalawa na prank na namin. So, ngayon i-prank natin na na hindi natin amiguhin din. Ag ay, di si ano, masakitan ka kung ano, nadugo siya guys, pero siya naghilak siya ka dahil human nato din siya kabalo.
hindi papansinin. Sige, go.
Sige.
May labot siya dyan, bata.
Na walay magbantay ni Gabriel man.
Ah, sige, okay na.
Let's go!
Sige.
Ihap na ta mag fifty, Marg!
O, di, ten ra!
Ate na lang, kaya hindi ka mahilak.
Uy, uy, uy.